Yan. Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, 8 o'clock, sir, eh. 8:30 na, sir.
May hinihintay ako na anak.
Hindi, siya. On record. Ako, on record. Ako ang humingi ng record.
Ang anak ko pupunta dito.
Hindi, President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Bakit ba ang naging wakas ng buhay ko'y ito?
Magdadala ng gamit. Ba, grabe, deprivation naman, abuso naman yan.
Maling hindi ko nagawa, bakit nga ba ako?
Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, 80 anyos.
Kung ganun, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Kamatayan ng katumbas sa salang
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo,
di
Hindi niya papasukin.
ikaw,
ako.
Yes, sir.
hindi mo
Upon my order.
Katarungay bakit ba
hindi mo pinapasok
Yes, sir. Upon my order, sir.
ganito?
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can visit you at your detention center, sir.
Kay rami ng katulad kong nasa ibang bansa, inaapi, sinasaktan, kasama'y laging luha. Marahil nga ay di kami ang tanging pinagpala ng may lalang dito sa balat ng lupa. Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani na ang sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa.
Salamat, salamat Karagaw sa
Mayroon pa bang naghihintay sa mga katulad ko?
Kahapon pa yung may notice, pero walang arrest warrant na pinapakita.
Mayroon pa bang pag-asa na lumigaya sa mundo?
Hindi pa namin nakikita. Walang makalapit sa kanya o sino mga abogado niya.
Sana'y huwag nang maulit ang isang katulad ko.
Na isang doktor man lang para palapitin sa kanya, wala.
Yan.
Ang sala ng iba'y
Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, 8 o'clock, sir, eh.
tinubos
8:30 na, sir.
May hinihintay ako na anak.
ko. Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani na ang sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa.
Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Sinong mapalad, sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa.
Ang problema, nagtrabaho lang ito, happen to be there. Ako, naiintindihan ko. Kaya, sinabi ko, this madness has to end. Ang ano lang kasi is, ang procedure kasi, let me be very frank with you. When you are placed under arrest,